A I yata tong supot na to eh, no? Oh, sa... Supot talaga tong Ika na to eh, no?
Lakas mo!
A I yata to Silong eh, no? A I ka ba, Silong? Silong, A I ka ba?
Hindi ko na alam.
Ito, ito. Kung, kung magkanto, tatakbo to. Oh, tingnan mo.
Lakas mo!
Ay, ay, A I talaga eh. Di pumapasok oh. Di ko alam kung alam niya o...
Wow naman!
A I talaga eh. Alata naman na A I ito. Galawan pa lang itong mga kalaban na to, parang supot na eh.
Ulol!
Sana'y bigyan mo ng pansin kahit konting pagtingin.
Tatamahan kita.
Ano ang aking gagawin?
Ano ka nasisira, ulo?
Joyek Nabaw, shoutout kay Tsurugi Kyochoki, what's up?
Nakadrugs ka ba?
Ang lupit talaga nito, pre, no? Ito na talagang seapods ko eh, no? Nakakangat sa gimi, tapos bagay na bagay angat na seafood. Sarap ng Lucky Me talaga, pre.
Hindi, wow.
Tapos kan siya, no, na parang kano, Blackpink. Siguro yung kanila dito, pre, yung nag-endorse nito, si Blackpink doon, no?
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Parang kinuha nila sa B T S. Dapat pink din yung ginawa ko sa kan ko, no?
Bahala ka sa buhay mo.
Okay lang, okay lang, okay lang. Man-trip kaya tayo dito, pre. Si Silong, pre, banat-banatan natin, pre.
Ayoko eh!
Si Silong, pre, wasak-wasakin natin, pre. O, tara. Meron tayong kalaban na kan, pre, no? Meron tayong kalaban na Silong, eh.
Hindi, wow.
Lagot ng Silong, pre. Manda ka sa akin ngayon, Silong. What? Ay! Kala ko tatama, no? What?
Nakadrugs ka ba?
Oh, gusto mo talaga, pumapalag pa, eh, no? Oh, sige, gusto mo, gusto mo.
Ba't ako matatakot?
Okay, patirahin na lang natin siya, papush na lang natin siya. Sayang naman, oh.
Wow naman!
<laughs> Payakin natin yung supot na yan.
Ulol!
Don't make, make me cry. Oh, sad moment. Uy, pak, pak. Ah, pak.
Magaling kang kupal ka.
Kawawa naman tong supot na to. A I yata to, no?
Hindi totoo yan.
A I yata tong supot na to, eh, no?
Oh, sa... Supot talaga tong Ika na to, eh, no?
Lakas mo!
E I yata to Silong, eh, no? E I ka ba, Silong? Silong, E I ka ba?
Hindi ko na alam.
E I yata to si Silong na supot na to, eh, no? E I si Silong.
Hindi, wow.
E I si Silong, pre, oh. Oo, oo, oo. Oh, parang tususok na hindi, oo. E I ba? Sa tingin nyo, E I hindi? E I yata to, eh, no?
Nyabang mo, angas mo ah.
E I yata, eh. E I, ay, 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 joke lang, joke lang, joke lang. G, E I, pre? E I, min? Halatang E I po. Oh, okay ni Nana, puro kayo E I!
Daddy, chill.
Di Ponggol. Puro E I mga kalaban natin, pre.
Sana all.
Basta mga ganyan na mga birada, mga E I yan. Wala nang uh, silbi-silbi pa. Halata masyado sa score. Mukhang lucky tayo ngayon ha, kasi E I kalaban natin, no?
Ano paki ko?
Ay. La la la. La la la. Alalala.
Ang galing! Ang galing!
E I kalaban natin, pre. Nakaka-bad trip. Nakaka-bad trip naman ang laban. Kasi ang kalaban natin ay E I.
Talaga, Charmin?
Hindi pwede na kanto, hero to. Yung mga galawan na ganyan, supot na ganyan na mga galawan eh. Sa mga ganyan na mga galawan, pre. Supot na mga galawan na yan.
Ang lakas oh! Oh my God!
Supot na mga ganyan na galawan, di yan maging kan, pre. Kasi ka E I talaga to eh. Nararamdaman ko to na E I to eh.
Ano paki ko?
Ito, ito. Kung, kung magkanto, tatakbo to. O, tingnan mo.
Lakas mo!
Ay, ay, E I talaga eh. Di pumapasok oh. Di ko alam kung alam niya o...
Wow naman!
E I talaga eh. Alata naman na E I ito. Galawan pa lang itong mga kalaban na to, parang supot na eh.
Ulol!
Pasok, darling. Di umabot yung kan mo. Wala, sa kanila pa yung Lord.
Sana all.
Nako.
Sana sila? Tara, tara, triple kill natin. Savage, savage to, savage, savage. Sayang naman, putang ina naman, oh.
Talo.
Dumating pa sila, Ila! Ubusin ko naman yun eh! Dapat di ka na dumating na supot ka!
Oh, kalma.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. E I kalaban, E I kalaban. Sige lang, tapusin lang natin stream natin tapos mamimigay na tayo ng GCash.
I'm so rich.
Diba? Hmm, diba? Wow, triple kill. Triple kill. Wow, Layla, ang lakas mo sa E I.
Sorry, sorry.
Layla, ang lakas mo sa E I. Wow!
Magaling kang kupal ka.
Alright, that's it mga pre. Ayan, comment nyo na yung kanya mga pre. Comment nyo na yung number, GCash number nyo. Tapos sabihin nyo, ito na ang seafoods ko. Yun lang naman.
Ano paki ko?
Ito na ang seafoods ko! Ayan. Seafoods na cup noodles. Ayan. Ang gusto ko pa kakain nito isa, oh.
Hindi, wow.
Alright. Oh, puro E I ito kalaban, pre. E I ito. Literal na E I ito. Halata yan eh.